Hi guys, ito yung bagong paliguan dito sa Jeddah, sa may Al Shati Corniche. Ito yung bagong paliguan guys. Wala siyang bayad. Ano siya, libre ang entrance niya, pero pag ano mo, may bayad yung mga ano, table. Di ko alam kasi bawat may iba-ibang table kasi. Ayan siya guys. Dami naligo ngayon guys. Yan iba, di ko alam magkano yan. Dami siyang naligo. Ha? Ayan. Ayan. Dito lang, malapit lang yan dito guys. Oh. Kung gusto nyo magligo dito. Walang mga bayad yan entrance. Walang entrance yan. Ang daming naligo. Daming naligo. Table lang ang bayaran mo dyan. Bawal magdala ng pagkain sa loob. Ayan. Bagong bukas lang to. Yeah, I think is 1 month. 1 month na ang bukas na to. Mga paano na to. 1 month lang to. Init. Init, init. 1 month lang to guys ang bukas dito. Pag maligo ka, hindi ka bawal ka mag ano, dala ng pagkain sa loob. Tingnan natin yung dito lang yan guys, sa Corniche, sa Al Shati. Diyan sa, kung taga Jeddah ka, alam nyo kung saan ito banda. Diyan oh, sa Jeddah Hilton nga. Jeddah Hilton, tapat lang siya. Ayan. Ayan guys, oh. Okay. Swimming hour after from sunset to sunrise to sunset. Please do not swim when the red flag and the red switch. Ayan guys, yan. Ayan. Oh, food not allowed. No camping and overnight sleeping on the beach. Do not misuse beach facilities. Ayan guys. Oh. No fishing. Ayan guys. Kasi maraming ano pa dito, pagkain kasi dito sa labas eh. Maraming ano dito. Pagkain. May ano dito. Ikutin natin guys. Tingnan natin.
Tapat sa Hilton Gym. Guys, to be continue tayo maglakad, guys. Babalik na tayo. Pagod na pagod na ako. Grabe na yung mukha ko. Pulang-pula na. Buti nakalagay ako ng sunscreen. Pinasok sa mata ko. Sige guys, bye-bye. Thank you for watching. See you in the other video. Bye. God bless you all, guys. Ayan. Ayan guys. Oh. Mga bata, gusto mga ano palaro. May palaruan dito. Ayan. Daming palaruan dito, guys. Yan, may bagong palaruan ano dito. Oh my God, ang taas. Bagong beach. 1 month ako dito, guys. Ah, grabe init. Ayan guys, oh. Malaki, maluwag pala siya. Paliguan dito. Maluwag siya. Ano to, free entrance to guys, walang bayad. May pangbata, mayroon din dito. Maluwag siya. Guys. Ah, grabing init guys. Pahinga na tayo. Ayan. Ayan, ang bagong beach. Ang laki-laki pala siya. Ang laki. Ang luwang. Buong ano dyan, oh. Grabe ang init. Ang luwang niya.
Balik na tayo. Baka next time ito na naman. Ewan ko kung ano dito. Pero alam ko ano siguro to dito yung ano ba. Baka restaurant. Kasi open zone. Baka restaurant ito. Open zone. Restaurant dito. Kasi dyan sa likod, ano kasi mga beach kasi. Alam ko restaurant yan para yung mga tao, pinagbawalan nilang magbaon kasi mayroon na silang restaurant sa loob. Mindset ba? Mindset. <laughs> Para mabintahan din sila. <laughs> Mabintahan din sila sa loob ng restaurant kasi may loob sila sa restaurant eh. Eh kung mayroon silang baon, yung mga tao nagbabaon sa loob ng ano, di wala silang binta. <laughs> Wala silang binta. Ganon lang, ganon. Mindset ba? Mindset. Ito guys, oh. Ayan, dyan ang bagong open sa... Marami siyang palaruan, kaso lang mga bata man siya. <laughs> May mga ano. Mostly kasi marami dito mga bata kasi walang pasok ngayon guys eh. Ayan. Ayan guys. Dito lang yan, tapat. Dito lang yan sa tapat guys. Sa may corniche, sa may lakaran. Dito lang yan banda guys. Ang sarap dito, malamig kasi maraming kahoy. Pag walang kahoy, grabing init. Yan guys, oh. Bagong open. Lalim yan dyan. Malalim yan dito.
Pahinga muna tayo kasi ang init. Pauwi na tayo. Dito baka ano dito daan. Guys. Okay guys, bye bye. Thank you for watching. Uwi na tayo, mainit. <laughs> God bless you all. Bye-bye. See you the other video.